Pangpitong set ng mga nominado pinangalanan na. Ngayong gabi sa naganap na ikapitong nominasyon sa Pinoy Big Brother Gen eleven ay pinangalanan na nga ang mga nominado at nanganganib na mapaalis sa bahay ni Kuya. Sila nga ay sina At kung gusto mo pang makita at mailigtas ang paborito mong housemate, ay suportahan na ito at iboto para mailigtas sa ikapitong eviction night ng Pinoy Big Brother Gen eleven. Kayo, sang-ayon ba kayo sa napasama sa seventh nomination night?
For more videos, just don't forget to like, share, and comment, and don't forget to subscribe!